Morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello po. So, sorry po kasi medyo paos po yung aking boses. Kasi, alam nyo yung isang araw, pangalan nito, masyadong malamig siya. Tapos biglang uminit ng sobra yung mga estudyante, hindi pumasok or hindi pinapapasok, sinususpindi yung mga klase nila kasi sobrang init. So, di ba? Malamig tapos biglang init. Kaya medyo makati-kati yung ating lalamunan. Pero ayos na ngayon. Siyempre, kailangan natin ng gamot. So, ayan, thank you so much, mga palangga. So, ito na nga. Siyempre, hindi ko kayo talaga pababayaan or itong vlog ko, siyempre, sasabihin ko kung ano talaga ang nakikita ko. Sobra na nga rin naman sila. Kung isang picture lang yung pinakita, no, na nandoon sa party si Alden. Alangan namang hindi siya pumunta. At talagang ipaglalaban naming mga AlDub Nation na every time may party yan, nandyan yung totoong asawa. Kaya yung mga iba, mga abubot na lang yan, mga kagaya ng sibuyas, kamatis, mga ganun na lang. Pero, pampalasa ba para sabihin nila yung ano nila, yung kanilang mga kwento, mas magaling sila. Hindi eh. Kahit na anong gagawin nila doon, wala eh, walang katotohanan yung mga sinasabi nila. So, ito, siyempre katotohanan yung atin. Nandyan talaga yan panay si Alden. Hindi mawawala yan. Kaso nga lang, pinagbabawal yan na ipakita yung mga party ni Maine, kung mga ano-ano, pinagbabawal yan. Alam na nila sa lahat ng mga ano, alam nila, mag-asawa yan sila. Alam nyo, nagagalit na yung, sa bagay, yung mga pumapasok sa atin, yan na nga, mga ano lang naman sila eh, yung bang pinaglalaban nila na may relasyon sila ni Cong at saka si Maine. Pero katotohanan wala. Ang ano lang yan, kasi nga, ibalik-balikan natin yung mga proyekto noon ni Menggay ay puro ABS-CBN. Alaala nyo, yung Lahat, karamihan na mga proyekto ni Maine ay sa ABS-CBN noon. Kaya ganun na lang. So, ang pinapartner din niya, syempre si Cong. Eh, walang mga proyekto noon si Cong. Eh, magaling naman kaya kasi daw actor si Cong. So, walang proyekto. Oh. At saka maraming mga kahawig. Sabi nila, ha? Sabi ng mga maraming kahawig na may dimple, maputi, pero, or, basta, pero wala sa katawan dahil maganda yung katawan ni Alden. Kung tutuusin, oh, grabe ang workout siya ni. Lalaki talaga ang katawan ni Alden. Tapos minsan, alam nyo, kaya nga yaan ang pinag, ano ba, siniship sila. Pero wala, siyempre sumasakay din si Maine dahil pinag-usapan na nila yan eh. At saka, alam nyo, wala na yan sa kanila dahil may asawa na siya. Kung totohanan, wala na. Alam nyo, yung mga pinapalabas nila, ito no, para sa akin, pinapalabas nila. Hindi na natin damdamin yun. Diba? Yung mga katotohanan talagang mga AlDub Nation, manatili talaga hanggang dulo. Yun ang sinasabi. Meron nga akong nababasa, hindi ko mabanggit kung sino-sino ang nagko-comments. Pero siyempre, yun talaga ang mga ano, mga tunay na AlDub Nation, eh talagang sasabihin nila, hindi, mga ano lang yun. Kung tunay kang AlDub, hindi ka talaga humiwalay. At sasabihin pa sa atin, nandito lang kami sa isang tabi. Tapos pag ano, hindi kami talaga maniniwala, talaga ang paniwalaan namin na mag-asawa na si Alden at Maine. Yan ang, kahit sino kung may pumapasok sa ating bago, ngayon, sa bago nating video, basahin nyo na lang po yung mga comments ng mga AlDub Nation. Hindi lang po ako ang nagsasabi. Dami namin. Kaya sabi ko nga sa kanila, ito sa mga baguhan, sabi ko sa inyo, mga baguhan kayong nanonood sa aking vlog, basahin nyo na lang yung mga comments, yung mga totoong fans na hanggang ngayon na nanatili pa rin AlDub, kung bakit. Hindi lang naman ako. Ako lang kasi siyempre, may vlog ako. So, siyempre, share ko sa inyo. Kaya nga, huwag kayong ano, yung sasabihin na anong pinagsasabi ko. Basahin nyo yung mga comments kasi nagko-comment sila. Marami ngang mga baguhan. Hindi naman sila mga baguhan. Bagong nagko-comment. Siyempre, yung mga iba hindi nagko-comments. Yung ating mga team bahay, team abroad, team Pilipinas, team seniors, yan ang sinasabi ko. Or hindi pa seniors. Ang dami din na hindi pa seniors. Hindi lang naman lahat ng fans ng AlDub. Dahil ang pagkakaalam talaga nila, mga fans ng AlDub, mga Mga seniors, hindi po. Hindi po seniors. Mayroon din namang mga 18, 19, 20s na sila ngayon. Na ay oo, pag tanungin kasi kahit nga sa ano eh, ay oo, parang AlDub yun. O, di ba? Ako, mayroon akong <clears throat> mga ano, yung bang pangalan nito, yung nagsisend sa akin na, "Ma'am, alam niyo ma'am, estudyante pa ako noon. Ilang years na ba ang AlDub ngayon? 9, 10? O ano daw sila ngayon, ano pa sila, mga high school sila noon na AlDub talaga sikat." O, di ba? Ano pa yan, teenager pa yan. Tapos ngayon, 20s na sila. O, teenager pa yan, alam na alam nila. Kasi maraming nanonood din, hindi lang ano, seniors. Kaso nga lang, syempre no, may mga teleserye kasi, syempre yung mga seniors nanonood talaga. Eh kasi ganda naman talaga nung istorya, di ba? Sumubra, hindi lang maganda, talagang nakakatuwa at talagang ano ba, sa tawanan, sa mga jokes or sa harutan, tapos lambingan hanggang nagiging sila. Ang alam kasi ng iba, hindi nagiging sila. Nagiging sila po. Ang dami pong mga artistang totoo, mga totoong mga veteranong artista na nagsasabing sila talaga. Kaso nga lang, syempre, hindi yan pag-usapan at hindi yan nila na ha, hindi nagiging sila. Sila nagiging sila po at nagkatuluyan at may anak na. At saka, bakit nyo naman ako ang ano yung pangalan nito? Ako lang bang nagsasabing ako lang? Ako lang mag-isa. Ako lang yung nagsasabi sa inyo na nagbablog, na nagsasabing ano, naging sila. Ang dami kayang mga vlogger din na nagsasabing naging sila. Tapos, iilan na lang ngayon naiiwan dahil, syempre, mayroon na rin silang ibang ano, ibang hinahangaan, hindi natin alam. 'Diba? Mayroon namang ganun or busy sila. Tapos parang mayroon naman talagang ganun na kunyari, ayoko nang mag-ano kasi parang nadadala, 'di ba, sa mga kwento ng iba. Tapos minsan may mga busy sa work. Ako kahit busy ako, siyempre hindi naman, mayroon pa ring oras, mga 10 minutes lang naman yung vlog natin, minsan nga 8 lang. So, isisingit natin kahit busy tayo dahil ganun talaga, kung mahal mo yung mga hinahangaan mo, pakita mong mahal mo sila, di ba? Kaya yung mga Tunay talagang nagmamahal. Ang dami pa po. Ang dami po talaga pa. Kaya noong nagpakita lang nung ano, picture si Alden, o, di ba, naglabasan na naman yung mga bagong accounts. Kaya thank you so much. Mag-comments lang kayo dahil ito, hindi lang naman ako ang humahanga sa AlDub. Maraming marami. Ako lang kasi, syempre, mayroon tayong accounts ng YouTube. So, ayan. Nagba-vlog ako. At siyempre, si-share ko yung aking mga nakikita or nababasa sa social media. At saka, alam nyo po, umpisa pa noon, talagang pumupunta po talaga ako sa mga lokasyon nila noon-noon pa umpisa ang AlDub. Kaya, parang naglalaylo yung mga fans na iba. Hindi naman ako naglalaylo. Eh, siyempre, noong parang inano na nga yung AlDub ng mga management nila, hindi pa rin ako yung ano, kaya gumawa na lang ako ng vlog. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!